Tuloy-tuloy pa rin ang pagpupulong ng mga kardinal sa Vatican bago ang conclave o pagpili sa ating susunod na Santo Papa. Tatlong kardinal naman ang hindi makakaboto. Live mula sa Vatican, nasa frontline ng balitang yan si Jove Francisco. Jovi, kumusta ang congregation ng mga kardinal?
Julius, meron ng pinalad opisyal na bilang ng mga kardinal na makakaboto sa conclave next week. Yan ay 133. Kung tutuusin ay lagpas ito sa allowed na 120 sa Constitution ng Vatican. Pero dahil sa ito ay na-supersede na nung ginawa ni Pope Francis na pagtatalaga ng maraming mga kardinal, kaya ngayon ay na-adjust na yung number na yan at depende na kung ilan talaga ang pwede at eligible na bumoto. At yun nga papayagan next week ay 133. Kakatapos lamang ng congregation ngayong araw na ito, ay yung 7 congregation na tinatawag nila. At isa yan sa mga napag-usapan at marami pang iba.
Sa ika-6 na kongregasyon ng College of Cardinals, inalam ng mga kardinal ang mga hamon na sitwasyong kinakaharap ng simbahan sa iba't ibang panig ng mundo.
Ito din advantage ngayon, malalaman ng cardinals yung situation sa buong mundo and they will get to know each other during these days before the conclave, and they will also try to see what the church needs, what characteristics of a pope we need today.
Araw-araw na magiging ganito ang gawin ng mga kardinal bago ang conclave na magsisimula sa May 7 at posibleng tumagal ng hanggang 3 araw.
E porrà le pecore alla sua destra e le capre alla sinistra.
Maliban sa sama-samang pagdalo sa misa, may mga aktibidad at pulong silang gagawin na makakatulong sa kanilang magiging desisyon.
Lontano da me, maledetti, nel fuoco eterno preparato
135 kardinal ang maaring bumoto sa conclave.
fatto a uno solo di questi più
Dalawa sa kanila ang nagpasabing hindi na makakasama dahil sa iniindang karamdaman pero hindi na sila pinangalanan ng Vatican. Si Italian Cardinal Angelo Becciu naman ay hindi na rin sasali dahil sa isyu ng embezzlement at fraud. Two-thirds vote ng lahat ng dadalo sa conclave ang kailangan para mahalal ang susunod na Santo Papa. Dito naman sa Pontificio Collegio Filipino o PCF, naghahanda ang tatlong kardinal mula sa ating bansa. Sina Cardinals Luis Antonio Tagle, Jose Advincula at Pablo Virgilio David. Mistula itong tahimik na retreat house sa Roma na may pasilidad na akma sa pagninilay-nilay. May mga prayer room at mayroon ding library. Tamang-tama para sa mga kardinal na maraming dapat aralin bago sumabak sa conclave. Support group din ng ating mga kardinal ang mga pari ng PCF.
Technically, legally, ito ay isang private home. Kami dito, we host them, no, dito. Dito sa PCF, sanay na sanay naman tayo, no, kasi <laughs> marami ding bishops na nag-aral noong 1970s, 1980s, 1990s dito. And then dumadalaw naman sila lagi dito. So medyo may mechanism na tayo dito sa PCF to receive these guests. So ngayon, sa conclave, in a special way, no, of course, konting dasal pa, and then pangangailangan nila kasi biglang pupunta sa meeting sa Vatican, kung ano pang mga needs nila, then we also cater to them.
Naiintindihan ng mga pari na excited ang mga kababayan natin sa posibilidad na baka Pilipino ang susunod na Santo Papa. Pero may ibang paraan naman raw para suporta ng ating mga kardinal.
Naging excited tayo, baka siya manalo, baka. <laughs> Although kung tutuusin talaga, no, sa dasal ng mga cardinals, they ask for the guidance of the Holy Spirit. So tayo naman, ang the best na magawa natin is makidasal. No? Dasal din tayo sa Holy Spirit to grant the cardinals, no, this enlightenment.
Julius, sa kakatapos sa Seventh Congregation, ano, isa sa mga unang tinalakay dyan ay yung kaso ni Cardinal Becciu at sinasabi ng mga cardinals na sila nagpapasalamat sa naging desisyon ng cardinal na ito na hindi na sumama doon sa conclave, ano, at sila ay winish nila ng well itong cardinal na ito na sana ay matapos yung legal proceedings tungkol sa kanyang kaso. Julius.
Maraming salamat, Jove Francisco, live mula sa Vatican. Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News5.